Magandang araw! Ipapaliwanag ko rito ang wastong gamit ng nang na maikli at nang na mahaba. Simulan natin sa wastong gamit ng nang na maikli. Narito ang apat na halimbawa. Ginagamit ang nang na maikli kapag ang kasunod na salita ay pangalan o ngalan ng tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari o ideya. Pansinin natin ang unang pangungusap. Nagdilig siya ng halaman. Ang kasunod ng nang ay halaman na isang pangalan, kaya nang na maikli ang gagamitin. Ginagamit din ang nang na maikli kapag ang kasunod na salita ay pang-uri o salitang naglalarawan sa pangalan, o kaya ay pamalit sa pangalan na tinatawag din nating panghalip. Pansinin natin ang pangungusap na ito. Nagdilig siya ng 8 halaman. Ang kasunod ng nang ay pang-uring pamilang na naglalarawan sa pangalan. Kaya nang na maikli ang gagamitin. Nang na maikli rin ang ginagamit kapag ang kasunod nito ay pandiwang gumaganap na pang-uri sa pangungusap. Ibig sabihin ay ang pandiwa o salitang kilos ay parang salitang naglalarawan ang pagkakagamit sa pangungusap. Tignan natin ang halimbawang pangungusap. Tinulungan siya ng nagwawalis na kapatid. Pandiwa o salitang kilos ang nagwawalis. Pero ginamit ito sa pangungusap na naglalarawan sa kapatid. Yung kapatid na nagwawalis. Kapag ganito ang kasunod ng nang, ay nang na maikli ang ating gagamitin. Ginagamit din ang nang na maikli kapag ang kasunod na salita ay salitang paari na gumaganap na panuring sa pangalan. Salitang paari ang tawag natin sa mga salitang nagpapakita ng pagmamay-ari. Panuring ang tawag natin sa salitang paari kapag pinangungunahan ng pangalan o kaya ay sinusundan ng pangalan. Sa pangungusap na tinulungan siya ng kanyang kapatid, ang kasunod na salita ng nang ay salitang nagpapakita ng pagmamay-ari sa kapatid.
Panuring ang salitang paaring ito dahil may kasunod na pangalan. Balikan muna natin ang gamit ng nang na maikli bago tayo dumako sa gamit ng nang na mahaba. Ginagamit ang nang na maikli kapag ang kasunod na salita ay pangalan, pang-uri, pandiwang gumaganap na pang-uri, at salitang paari na gumaganap na panuring sa pangalan. Alamin naman natin kung kailan ginagamit ang nang na mahaba. May limang halimbawang pangungusap tayong susuriin ngayon. Ginagamit ang nang na mahaba sa pang-abay na pamaraan o panggaano. Tingnan natin ang pangungusap na ito. Siya ay naglipat tanim ng maingat. Ang pang-abay ay salitang naglalarawan sa kilos. Pang-abay na pamaraan ang tawag natin kapag naglalarawan ito ng paraan o kung paano ginawa ang kilos. Paano siya naglipat ng tanim? Ginawa niya ito ng maingat. Sa makatuwid, nang na mahaba ang gagamitin dito. Ginagamit ang nang na mahaba bilang kapalit ng upang o para. Tingnan natin ang halimbawang pangungusap. Nagplantsa siya ng damit nang maalis ang lukot nito. Kapareho lang ito ng nagplantsa siya ng damit upang maalis ang lukot nito. O kaya ay nagplantsa siya ng damit para maalis ang lukot nito. Ginagamit natin ang nang na mahaba bilang kapalit ng noong. Tingnan natin ang halimbawang pangungusap. Inulit niya ang pagplantsa ng uniporme nang makitang lukot pa rin ito. Kapareho lang ito ng inulit niya ang pagplantsa ng uniporme noong makitang lukot pa rin ito. Ginagamit ang nang na mahaba bilang katumbas ng ingklitik na na at pang-angkop na nang. Suriin natin ang halimbawang pangungusap.
Mas matapang nang mamalansya ngayon si Daisy kung ikukumpara noong nagsisimula pa lang siyang mag-aral nito. Ang nang na mahaba rito ay nangangahulugang na, matapang na. Kailangan nga lang nating lagyan ng pampadulas para maayos itong pakinggan at hindi magiging mas matapang na mamalansya ngayon si Daisy. Ginagamit din natin ang nang na mahaba sa pagitan ng salitang inulit. Tingnan natin ito. Nagtupi ng nagtupi ng damit si Daisy upang maipasok na niya ang mga ito sa cabinet. Sa gitna ng dalawang salitang inulit, nagtupi, ay maglalagay tayo ng nang na mahaba. Balikan natin ang gamit ng nang na mahaba. Ginagamit ito sa pang-abay na pamaraan at panggaano. Kapalit ng upang o para. Kapalit ng noong. Bilang pinagsamang katagang na at pang-angkop na nang. At sa gitna ng dalawang salitang inulit. Narito ang pinagkunan ng impormasyon at mga disenyo para sa video na ito. Salamat!